What's up mga ka-adventure? Nandito na naman tayo para mag-adventure sa bundok. Pupunta nga pala kami sa mga sityo. Dito kami mag-uumpisa ng lakad sa bayan ng Rizal sa Occidental Mindoro.
Dito po kami sasakay sa mini zipline. Libre na po siya ngayon. Dati po nung ano to, nung bago pa lang to may bayad eh. Huwag mo sasahid ang kamay mo, mainit yan. Let's go!
Nandito kami ngayon sa Sitio Amaling Dos ng Rizal. Tatawid muna kami ng ilog sa pamamagitan ng mini zipline. Tapos dadaan kami ng Danlog Elementary School, tatawid uli sa ilog sa Lipuktan kung tawagin nila, sa Balingaso River.
One, two, three!
Mamumundok muna uli kami, kasama ko si Brad Darren, at si Pinuno, at ilang katutubo na taga Sitio Balingaso. Tatlong araw din kaming maglalakbay papuntang Sitio Balingaso, Sitio Abong, Sitio Timbangan at Sitio Salibing.
Yeah! Ayoko na umalis. <laughs> Malalim nga pala, no?
Yan oh. Nakakalula. <laughs> Para ako susuka. <laughs>
Mag-iikot kami sa mga sityo, kung saan nandun ang mga kapatid nating katutubong naninirahan sa kabundukan. Mga lugar na mahirap puntahan dahil bundok, gubat at mga ilog ang dadaanan, aalamin natin ang kanilang mga kalagayan.
Up, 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 up.
Sa panahong ito ng Nobyembre at Disyembre, ang panahon na madaling maglakbay sa mga sityo, dahil mababa ang mga tubig sa ilog, tuyo ang mga daan, hindi ka mababasa ng ulan, at di ka mag-aalala na baka magkasakit ka dahil laging babad sa basa.
<laughs> Babaw lang. Ah, babaw nga lang.
Kung mapapansin nyo mga ka-adventure, sa mga video ko, ang mapapanood nyo ay puro lakad. Pero magaganda naman ang tanawin, mga ilog na masarap liguan, mga bundok na kay gandang pagmasdan, batuhan na iba't ibang hugis, at mga katutubong nakakasalubong at nakakasama namin na malilinis ang budhi. Although di na sila mga bata pero mga mangmang pa ang kaisipan sa kasalanan.
Yun po yung manta yun sa ganito niya. Sa ganito. Ganito. Tapos yung pinakababa niya, doon po siguro sa liding. Hindi po baka, baka itong ano na to, to. Itong maliwanag na to. Baka dyan yung sa liding.
Pagdating nga namin sa Sitio Balingaso, ay pinagkape muna kami ng Sitio Purok doon, di rin kami nagtagal ay agad na rin kaming umalis papuntang Sitio Dagat-Dagatan.
Kaya marumurong.
Yaman din. Banligan. Banligan. Nandyan. Nandyan, iniwan namin sa bayan ni Purok. Nakatago yung ulo ng ano, pagong.
Dito sa Occidental ang init-init. Samantalang doon sa Oriental, kung nakikita nyo yung pagong, ah, hindi kita sa camera. Yun yung pagong na bundok na pagong. Madilim doon sa kanila kasi umuulan doon. Dito ang init-init, oh. Yung butas na yan, dyan dati kami kumukuha ng inumin. Ngayon tuyo na siya. Yan yung delikadong gagamba. Mapanganib. Ha? Nasaan?
Ikaw binisita mo.
Oh. <laughs>
Pagdating namin sa Sitio Dagat-Dagatan, ay agad namin inayos ang satellite, nilipat namin ang lugar dahil nawawala ang signal. Nakipagkumustahan sa mga kapatid. At doon na din kami nagpalipas ng gabi. At sa kinabukasan ay agad namin pinuntahan ang Sitio Abong.
A few inches later.
Hanggang dito na lang ang video ko. Sana ay nagustuhan nyo. Hanggang sa muli, paalam na sa inyo, babo.